Ito po ang aking nakuwang mutya ng sapatos ng duwende. Ito po ang mabisa. Mabisa po ito sa paglalakbay. Hindi po kayo sa <clears throat> lugar, hindi po kayo malapitan ng masamang elemento, masamang espiritu. Ito po ay mabilis po kayo makarating sa mga pupuntahan nyo. At swerte din ito sa negosyo. At swerte din ito sa hanap buhay, sa trabaho. Ito ang sapatos ng duwende na may kakayahan na kung may mga kalaban po ay ito'y itago, kaya niya itago ang kanyang sarili o ang taong humahawak sa kanya ay kaya niyang protektahan. Basta yung paniniwala ay buo at sa paniniwala sa ating Diyos Ama na siyang lumikha sa mga bagay dito sa mundo, ay kailangan pa rin na siya ang ating uunahin bago ang lahat. Ito mabisa na po siya dahil ito ay pangkalikasan na gamit. Ayan po. Sa may interesado <clears throat> sa gamit na ito, PM nyo lang po ako sa aking messenger. Sa mga naniwala lang po sa mga pangkalikasan na gamit. Ayan mga kabertudes, yan lang po ang aking ipapakita sa inyo ngayong umaga. Paalam. Shout out na lang po sa lahat, sa mga antingero, antingera, at sa mga subscriber natin, sa mga followers natin. Pasensya na kayo, ngayon na ako nakapag-upload dahil po ay nagluloko yung signal natin at hindi ako gaano makapag-upload.
Yan lang muna. Paalam and God bless sa inyong lahat.